Bro guys, can you please stop right now? May bagong ulit, ulit akong i-report. Another hit. Yo, stop. Guys. Tigilan nyo na tong hit na to mga friend. Na, kanina pa ako nainis dito eh. Pag hindi nyo tinigilan to, mag-quit na talaga ako sa YouTube. Ayoko na. Ayoko na, mag-quit na talaga ako. Pag hindi nyo pa rin tinigilan to. Ang pangalan nito ay, okay guys, ito na. Yung medyo cat hit. So please, tigilan mo na to. Kanina pa ako nainis, mag-quit na talaga ako sa YouTube. At hindi na ako, at hindi na ako babalik. I want to report this statement. Report user. Wait. Just wait, wag nyo. Okay, tapos ko na yung report. At pag may nakita na naman ako, mag-quit na talaga ako sa YouTube. Kung hindi nyo pa rin ito tinigilan na yun ah. Mag-quit na ako sa YouTube at hindi na ako babalik. Kahit anong, kahit anong year naman, hindi na ako babalik. Gagawa na ako ng ibang account dito sa YouTube. Wait, bet ko sinabi. Pero basta, hindi na ako babalik pag may nakita na naman ako. Report nyo na to. Report nyo na yan. Report nyo na yan. Yes, i-report nyo na yan. I-report nyo na yan. Tapos ano yan. This. Go. Ayoko na. Nakakainis na. Sana maban na yung mga hit na yan. Kanina pa ako nainis dito eh. I-report nyo na nga lang to. Report nyo na yan. Ayoko na. Nakakainis na. Pag, na, pag may nakita na naman akong ano hit. Pag may nakiki, pag may nakita na naman ako dito. Na ganyan. Yan. Mag-quit na talaga ako. At di na talaga ako babalik. Mag-quit na talaga ako. So, yun. Nainis na ako. Tigilan ko na to.